Pag-uusapan natin ngayon ang mga bagay na dapat mong isaalang-alang. Huwag na huwag kang pupunta agad-agad sa mga bilihan ng mga computer nang hindi mo alam ang mga, mga bagay na dapat mong i-consider. Napaka-importante ng mga bagay na to, kaya panoorin mo. Pero bago yan, pakihit na muna ang subscribe button, pati na rin ang notification bell para na rin updated ka sa bagong mga videos na i-upload ko. So kung handa ka na, umpisa na natin. Sa karaniwang mamamayan, medyo mabigat talaga sa bulsa ang pag-afford o pag-provide ng laptop para sa mga sarili nila at kanilang pamilya. Kaya nga dapat sigurado tayo sa bibilhin nating device para hindi na rin masayang ang ating pera at para ma-optimize na rin natin ang paggamit dito. Kaya heto ang mga bagay na dapat mong isaalang-alang bago ka bumili ng sarili mong laptop. Una, budget. Lahat ng laptops ay may kani-kanyang specs. At ang masakit na katotohanan dito, mas maganda at mas mataas ang mga specs, mas mahal. Pero syempre, uh, hindi naman ibig sabihin nun, isa-sacrifice mo na ang budget mo para lang makuha ang lahat ng mga specs na hinahanap mo sa isang laptop. Dapat mo pa rin isaalang-alang ang iyong purchasing power. Lalo pa ngayon na panahon ng krisis, kaya kailangan bawat sentimo ay magamit ng maayos at hindi masayang. In other words, bumili ka ng laptop sa abot lamang ng budget mo. Pangalawa, screen size. Alam mo, malaking factor ang sukat ng laptop. Ito, sa aking netbook, maliit yung sukat niya. Mga ten or eleven inch uh, screen lang siguro to. Ito, mga seventeen inches. So, mas, mas malaki siya. Mas maayos. Pero ito ang mga dapat mong tandaan. Sa ganitong maliit lang yung screen, maliit lang yung katulad nitong netbook, napakahirap mag-upgrade ng R A M o RAM. Pero kung portability naman ang iyong priority, dito ka na. Pwede mong i-consider ang pagbili ng maliliit na screen tulad ng ganito. Kasi nga, dinisenyo lang sila ng slim at magaan at very portable. At ang isa pang advantage nito ay okay na okay ito sa mga bata. Lalo na kung may estudyante ka o ikaw isang estudyante, okay na okay sa ito. Pero kung ang priority mo ay mataas na RAM o at ROM at mas feel mo ang malaking screen, lalo na, na, na nanonood ka ng mga videos o kaya naman isa kang gamer, ang seventeen inches na ganito is very fine. Uh, pag-isipan mo pa rin maigi kung ano nga ba ang mas bagay na computer size sa'yo. Pangatlo, Storage. At dahil nga sa bagong setup ngayon, lalo't sa education at sa pagtatrabaho na work from home, malamang sa malamang mangangailangan ka ng mas malaking storage para sa iyong computer. Storage para sa mga files at para sa mga documents na ilalagay mo para sa iyong pag-aaral at sa iyong pagtatrabaho. Sa maliliit na laptop tulad nito ay aabot lamang sa mga three hundred twenty gigabytes. Whereas, dito sa mga malalaking laptop at may mga malalaking storage space ay di bababa sa five hundred gigabytes. Pero tandaan, uh, ang pagbili mo pa rin ay depende pa rin sa kaya ng budget mo. Kung talagang marami kang budget para sa laptop, pwede kang bumili ng mas malaki pang storage space. Like mga one terabyte. Talagang sobrang dami ng pwede mong ilagay doon, kahit anong mga files. At hindi basta-basta ang mapupuno. Ang isang magandang advantage ng mas malaking storage space ay kaya mong mag-run ng maraming mga apps ng sabay-sabay. Pang-apat, design. Aba, kung buyer kang after sa matikas at maangas na design, aba, yun ang i-purchase mo. Anyway, gusto naman talaga natin ng magandang design ng ating laptop. Yung magandang tignan, manipis, slim, yung mga ganong mga tipo. Lalo pa ngayon, may mga laptops na pwede mong i-twist ang screen ng one hundred eighty degrees. Yung ibang screen naman ay kayang tanggalin o pwedeng tanggalin at pwedeng gamitin bilang tablet. Nakaka-impress nga naman, di ba? Pero may kasabihan nga, mas maangas ang presyo, mas mataas. Panglima, processor. Dahil ito ang utak ng computer, ito talaga isa sa mga dapat mong isaalang-alang sa pagpili ng computer na bibilhin mo. Mas mataas ang core, mas mabilis. Sa ngayon, dual core ang entry level. Okay lang naman to sa karamihan. Meron din namang triple core, pero mas maganda pa rin naman talaga ang quad core processors. Tandaan, kung gusto mo at mangangailangan ka ng mas mabilis at may extra power, halimbawang may mga video encoding apps kang ilalagay o malalaking mga content na ipapasok mo, o kaya naman isa kang gamer, syempre, push ka na sa quad-core. Konting tip lang kasona, ang Intel Core processor ay may the best performance sa multitasking at multimedia tasks. At syempre, yung pang-anim dyan, operating system o yung O S. Syempre, kailangan din na i-consider mo kung anong O S ang gagamitin mo. Karamihan sa mga laptop ngayon ay merong isa sa tatlong O S.
Una, Windows. Pangalawa, Chrome O S. At ang pangatlo, yung Mac O S o yung maccos. Ang Mac O S ay para lamang sa mga MacBooks. At syempre, personal preference mo na kung ano nga ba ang pipiliin mo sa tatlo. Sa tatlong binanggit ko, ang Windows ang pinaka-flexible na O S. Ito ang nagra-run sa karamihan sa mga laptops ngayon. Dami ng improvement nito. Kabilang sa mga kakayahan nito ang mag-switch mula sa tablet to desktop mode or vice versa. Revamped ang start menu na may live tile. At syempre, talaga namang powerful ang Cortana Digital Assistant nito. Is great for students, researchers, at mga business users. Ang pangalawang O S ay ang Chrome O S. Napakasimple nito at napaka-secure. Pero, mas limited siya kumpara sa Windows at sa Mac O S. At ang main app na ginagamit ng Chrome O S ay ang Chrome browser. Ang isang downside lang ng Chrome O S ay karamihan sa mga web apps nito ay talagang mahirap gamitin during offline. Ang latest O S naman ng Apple, ang Mac O S or maccos Catalina, ay nasa lahat ng mga MacBooks. Ang functionality naman ng O S na to ay may pagkakahawig sa Windows ten. Nagkakaiba lang sa interface. Kung sa Microsoft Cortana, sa maccos or sa Mac O S ay Siri. Kaya nitong mag-perform ng transactions with Apple Pay. Kayang tumanggap ng tawag o mga text mula sa kanilang mga cellphones. At kayang i-unlock ang laptop gamit ang Apple Watch. Kung trip mo ang touchscreen, hindi para sa'yo ang maccos o yung Mac O S because ang Mac O S is not made for touch. Ang panghuli na dapat mong i-consider talaga ay ang battery. Kung kampante ka na na ang laptop mo ay nasa lap mo lang all day, nasa office ka man, o nasa school, o nasa bahay man, dapat sa'yo, ang battery mo ay kayang tumagal ng at least eight hours. Yun ang ideal. Alam mo ang tip para malaman mo kung matibay talaga ang battery? Huwag kang magre-rely lang doon sa sinasabi ng mga manufacturer. Kailangan meron kang third party result. Halimbawa, mga review at mga kaibigan o mga kakilalang mapagtatanungan dahil nasubukan na nila ang ganong klaseng laptop na may ganong klaseng battery. Susmaryosep, sobrang nakaka-stress ang poor battery life. Apektado nito ang trabaho mo o yung pag-aaral mo. Apektado talaga nito ang ginagawa mo. At mas malaking problema kung malayo ka sa power source. Ito ang medyo masakit pang katotohanan. Karamihan sa mga murang laptops ay may mga short battery life.
Oops! Teka, baka hindi ka pa nakakapag-subscribe at hindi mo pa nakiklik ang notif bell. Beka naman, sana naging mas malinaw na sa'yo ngayon ang mga bagay na dapat mong i-consider bago ka bumili ng laptop. Pakibalitaan mo na lang ako sa pagbili mo ng laptop. Pakilagay sa comment sa baba. Salamat po at God bless.